Sa ikalawang palapag ng Lumang Liberal Arts Building ng Universidad de Nueva Esperanza, nakapalaman sa pagitan ng mausok na kantina at laging sira-sirang banyo, naroon ang Room two oh four. Salama de reputasyon ni Professor Ernesto Galura. limampu't apat, dating bar top notcher, ngayon itinuturing na pinakamabangis na maghatol ng bagsak sa kursong Introduction to Logic. Sabi ng mga lumipas na batch, bawat semestreng inaatasan si Galura kailangang may magugutom para daw maalala ng mga estudyante na sa totoong buhay, hindi sapat ang sipag kung hindi ka raw matapang humarap sa bisa ng syllogism. At ngayong huling linggo ng term, nakahain sa harapan niya ang kapalaran ni Joaquin Waki Gomez, labing-walo, tahimik na iskolar mula sa Barangay San Isidro, palaging nakasukbit ang kupas na backpack at naglalakad mula dorm sa bukana ng estero para makatipid sa pamasahe. Bumungad ang umagang iyon na parang may balat sa sunog. Nakasabit pa sa pasilyo ang mga tarp ng unibersidad na nangakong walang iniiwan pero sa loob, ramdam ni Waki na parang iniiwanan siya ng swerte. Dalawang shift na kasi siya sa photocopy shop sa labas ng gate para may pandagdag sa matrikula, dahilan para malate sa ilang quiz at recit ni Galura.
Bago tayo magpatuloy sa kwento, kung baguhan ka pa lang dito sa channel, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-click ang notification bell para araw-araw kang updated sa mga new episodes ng Revenge Stories. Paki-comment nga kung saan kayo nanonood para makita ko kung gaano kalayo ang narating ng video na to. Game? Tara, balik na tayo sa kwento.
Lunes ngayon, araw ng pagbabalik ng final paper. At balita ng mga upperclassman, kalimitan sa unang tatlong minuto pa lang, malalaman mo nang may F ka. Ilalatag ni Galura ang papel sa desk mo na parang death certificate. Bilog na pula ang marka, sabay igigiya ka sa registrar para pirmahan ng drop form. Nakaupo si Waki sa ikalawang hilera. Ayaw niyang maging sobrang nasa harap para hindi halatang kabado. Ayaw ding nasa likod para hindi isipin ng propesor na nagtatago siya. Takip puno niyang pawis ang palad pero pilit pa rin niyang binubuklat ang lumang aklat na hiningi pa niyang ipagbali sa bookshop ni Manang Linda. Sumikdo ang kilay ng lahat nang lumangitngit ang pinto. Pumasok si Professor Galura. Polo na asul, plantsadong plantsado, hawak sa kaliwa ang tatse na brown na puno ng papel, sa kanan ang kape na puro, walang gatas, eksaktong tanda ng hindi ako dapat abalahin. Hindi pa siya nakakarating sa mesa, kumaladkad na sa loob ang tensyon. May nag-clues na estudyanteng biglang nagdasal sa ilalim ng hininga. May nagkagat lapis. May nagpalingalinga sa kisame na parang biglang may lyrics doon ng sagot sa buhay.
Tumikhim si Galura. "Class, final paper results. Walang appeal. Kung ayaw niyong maniwala sa hatol ko, mag-shift kayo." Dahan-dahan niyang hinila ang stack, binilang isa-isa, saka lumapit sa unang hilera. Alcantara, B. Buenaventura, C plus. De La Cruz, A minus. Huminga ng maluwag ang ilan pero kada paglapit niya kay Waki, parang lumiliit ang mundo. Lumalalim ang puyo ng dibdib ng binata. Huminto si Galura sa tapat ni Waki. Pinulbos ng titig ang kaluluwa ng binata bago pa man ibaba ang papel. "Mister Gomez, pakitayo." Nangatag ang tuhod ni Waki, pero tumindig pa rin, nakayuko. Nakita niyang may nakabilog ng pula sa itaas. Malaki, solid, walang puwang. F. "Ito," wika ni Galura, tikom ang bagang, "ang bunga ng pag-aakalang pwede mong pagsabayin ang trabaho at pag-aaral nang hindi lumilihis ang kalidad sa unibersidad ko. Hindi excuse ang kahirapan." Tila kidlat na bumayo ang salita sa walang kalaban-laban na puso ni Waki. Ramdam ng buong klase ang pait, may umang-aw, pero walang naglakas kuloob kumibo. Tinaptak ni Galura ang papel sa gitna ng desk ng binata, parang pako sa kabaong. "Pumunta ka sa opisina ng dekano, mag-drop ka o mag-remedial next year." Hindi umiiyak si Waki. Hindi pa. Pero umiikot ang silid. Lumulutang ang mga mata niyang namumuo ang luha. Pinulot niya ang papel, tiniklot ng maingat. Parang masusugatan pa siya sa gilid ng hugis bilog na rintang tinta. Nauupo siyang muli, hawak ang lumang aklat, pero kahit anong pilit niyang magbasa ng teksto, pulang bilog lang ang nakikita. Sa likuran may mahinang bumulong. Si Carla, kaklase niyang laging nagpapa-photocopy. "Waki, kaya mo yan." Pero pumilandik lang sa hangin, walang lakas para sumilid sa tenga niya. Labasan, mainit ang hangin ng tanghali. May iyak ng kulisap sa pagitan ng mga poste. Waki, bitbit ang bag na walang kapuwang luha. Naglakad papuntang Dean's office. Sa hagdan, sinalubong siya ni Leia, kaseksyon niyang hamaan na sa tahimik niyang talino. May hawak na sandwich. "Uy, kumain ka muna." Umiling siya. "Thanks, pero kailangan kong ayusin to." Hindi na nakausog si Leia. Huminga ng malaking hangin. Pinanood ang binatang nagsisiksik sa pagitan ng dalawang mundo. Pangarap at posibilidad ng pagsusuko.
Sa tapat ng opisina, nakita ni Waki ang sekretaryang si Ma'am Felis. "Good afternoon po. Pinapatawag daw po ako." Tinignan siya nito. Inado ang papel. Ah, anak, tumabi ka muna. May meeting pa si Dean."
Umupo siya sa bangkong kahoy sa pasilyo, katabi ng halaman na halos patay sa init. Binilang niya sa isip. Isa, dalawa, sampu, tatlumpung minuto. Sa ikaapat na po, bumukas ang pintong frosted glass. Lumabas si Dean Milagros Gomez, babaeng may mahahabang puting buhok. May baso ng tubig, nakasuot ng blazer na kulay maroon. Ina niya. Hindi siya agad nakita. Pinipindot pa nito ang mata na parang pagod. Nang mag-angat ng tingin, nayanig ang ina. "Waki, anak, bakit di ka pumasok sa office kanina?" Tumayo si Waki. Nangingitim na ang mata sa pagpigil ng luha. Dinampot niya ang papel. Iniabot. Nakapako sa pulang bilog ang mata ng dean. Lumabo ang salamin. "F? Bakit hindi mo sinabi sa akin?" Umiling si Waki. "Ayokong isipin nilang ginagamit ko yung posisyon mo. Kaya kahit kailan, hindi ko sinabi." Tahimik na bagyo ang sumapol sa dibdib ng ina. Pinakamababang batas sa unibersidad, bawal makialam ang dean sa grado ng anak, pero bawal din ang maling pag-aabuso ng kapangyarihan ng guro. "Sumama ka," bulong niya. Umabot sila sa faculty room. Binuksan ni Dean Gomez ang pinto. Nagtaasan ng ulo ng mga propesor, kabilang si Professor Galura na umiinom ng kape. "Ernesto," tawag niya. Malamig pero parang bakal. "May kailangan tayong pag-usapan." Napakunot ang noo ni Galura, pero tumayo. Ginuhit niya sa hangin ang tikas. Dinala sila sa conference cubicle, pinaupo. "Gusto kong maintindihan kung paanong naging bagsak ang anak ko sa final paper na superior ang content based sa rubrics." Yumuko si Waki. Ngunit pinisil ng ina ang balikat niya. Senyas na magsalita. "Ma'am," galit pilit ni Galura. "Walang special sa papel niya. Kulang ang citations, mali ang syllogism, at huli ang submission." Pinakita niyang may sariling listahan siya ng petsa. Ngunit kinalkal ni Dean Gomez sa folder. Nakalagay ang acknowledgement receipt ng soft copy submission ni Waki. May oras at petsa, dalawang araw bago ang deadline. Naka-backup sa student portal. At narito ang rubrics na nilabas mo, A B C D criteria. Inisa-isa niyang kinumpara sa papel ni Waki. Nakita ni Galura, nakapasa lahat. May ilang mali pero di dapat babagsak. Lumiit ang mukha niya. "Ah, baka na-miscalcula po." "Miscalcula?" Siningal ni Dean. Dalawampung punto ang lamang niya sa pass mark. Ernesto, hindi matematika ng calculator ang mali rito, kundi intensyon. Nabilog ang mata ng mga propesor sa labas. Nakapakinig na dahil hindi nisara ni Dean ang pinto para raw transparency.
Tinapik ni Dean ang mesa, tumindig. "Effective immediately, ini-initiate ko ang Academic Integrity Review sa klase mo. Ilalagay ka sa leave habang iniimbestigahan." Lumiyadag si Galura. "Dean, karapatan kong mag-exercise ng discretion." Pero sumailalim siyang bigla sa titig na parang X-ray. "Discretion is not discrimination. My son chose to keep his surname low profile para patas sa lahat. Pero ginamit mo yung kahinaan para murahin ang sipag niyang umahon." Gumalaw si Galura, parang magkakaila pa. Pero sumingit si Sir Emil, co-professor na laging tahimik. "Dean, may mga papel pa pong may kakaibang markdown sa Section A. May mga estudyanteng working student din." Parang pinagsakluban ng langit si Ernesto. Naaninag ni Waki sa mukha niya ang pangambang baka hindi siya lang ang biktima. Lumipas ang dalawang linggo, lumabas ang resulta ng audit. Labing tatlong student record ang binawasan ni Galura ng sampu hanggang dalawampu puntos kung working student. Walong highest score ang tinaasan kung anak ng politiko o donor. Sinuspende ng tatlong semestre si Galura, sapilitang pinagretiro sa extension class at inatasang magsagawa ng community tutorial bilang bahagi ng restitution. Ang mga apektadong estudyante, kabilang si Waki, binigyan ng retroactive grade adjustment. Mula F naging A minus, sapat para walang bumitaw sa scholarship. Sa unang araw ng susunod na S E M, lumapit si Lea kay Waki sa photocopy shop, sabay abot ng envelope. "Libre yan, hindi na ako magpapabayad sa bayanin ng mga working student." Ngumiti si Waki, binuksan. Kopya ng artikulo na inilathala sa campus paper. Kapangyarihan ng katahimikan, kwento ng isang estudyante kontra sa inhustisya sa silid. Sa hapon ding yon, sinundo si Dean Gomez sa gate. Sama silang umuwi sa barong-barong kung saan naghihintay si Mang Apolinario, matandang karpinterong lolo na nag-alaga sa magkakapatid noong lumuwas ang ina para mag-aral. Inilatag sa lamesa ang report card. Simple lang ang tatak. Semestral average, one point two five. Niyakap ni Waki ang ina, bumuhos ang luha. Hindi dahil sa mataas na marka, kundi dahil sa katotohanang pwede palang maging patas ang mundo kahit walang maingay na palakpak. Minsan, sapat lang ang pulso ng katotohanan at lakas ng loob na kilalanin ang sariling halaga para magdugtong-dugtong ang hindi pantay na ekwasyon ng lipunan. Sa labas, kumutitap ang ilaw ng poste, parang sinasahimpapawid ang simpleng aral. Maaring maipit ang mahirap na estudyante sa pulang bilog ng kapangyarihan, pero kapag inilay mo sa liwanag ang pangalan niya at pinangalan mo rin ang inhustisya, kusang napapatsuya ang tinta ng pang-aapi at napapalitan ng gramatika ng pag-asa.
Tapos na ang ating kwento. Na-enjoy mo ba? Ano ang pinaka natutunan mo? I-share mo sa comments para mabasa nating lahat.
Kung nagustuhan mo itong episode, pakihit ang like, mag-subscribe na rin, at itap ang notification bell para lagi kang unang makapanood ng susunod na kwentong gantihan. Kita-kits ulit bukas ng umaga, kaya stay tuned!